Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At sa salita ng Diyos na ating pag-aaralan, ating po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Lucas, Kabanata 11, talata 27 hanggang 28. Ito pa ay tungkol sa ang tunay na mapalad. Samantalang nagsasalita si Jesus, may isang babaeng sumigaw mula sa karamihan at nagsabi sa kanya, "Mapalad ang babaeng nagdala sa inyo sa kanyang sinapupunan at nagpasusos sa inyo." Ngunit sumagot siya, "Higit na mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito." Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. So, ang papuri, pagsamba ay para sa Kanya lamang. Ito ating po binasa, ito po ay habang ang ating Panginoong Hesukristo ay nangangaral ng salita ng Diyos, may isang babaeng sumigaw, no, na mapalad yung babaeng nagdala sa iyo sa sinapupunan at nagpasuso sa inyo. Kasi alam natin na grabe yung pangangaral ng ating Panginoong Hesus, yung kanyang karunungan, at maraming namamangha sa katalinuhan na ipinapakita ng ating Panginoong Hesukristo. At siyempre, kung ikaw ay isang magulang, no, kunyari may mga nakikita tayo ng mga kabataan, no, grabe yung na talented, matatalino. Kahit hindi nga natin anak yun eh, parang nakaka-proud eh, di ba? How much more yung mga magulang noon, no? Kaya nga sinasabi natin, ba, grabe siguro proud na proud yung mga magulang ng batang ito kasi ang talino, talented, no? Kung titingnan nga natin, tayo nga namamangha, di ba? Sa katalinuhan ng isang bata dahil siya ay talented, no? Kahit di nga natin niya kano-ano, napi-feel natin na kahit tayo mismo napaproud, no? Na parang ang husay naman ng batang to, no? How much more yung mga magulang, no? Kaya sabi, mapalad yung mga magulang ng batang ito. Katulad din, no, sa ating Panginoong Hesukristo na ito yung out ng galak ng isang ina rin, no, na makita yung ang ating Panginoong Hesus na ganun mangaral, no, yung kanyang katalinuhan, no, talagang masabi mo na kung ako nga hindi kita anak, di ba? Natutuwa ako sa iyo, no? Ikaw nga hindi kita dinala sa sinapupunan ko, hindi ako yung nagpalaki sa iyo, pero natutuwa ako, no? Nagagalak ako sa pangangaral mo, no? Paano ka pinalaki ng mga magulang mo? Ako nga natutuwa, no? How much more yung mga magulang mo, di ba? Mas lalong matutuwa 'yon, di ba? So, makikita natin dito, mga kapatid, sabi niya mapalad.
Which is totoo naman talaga, yung magkaroon ka ng isang anak na matalino, masunurin, di ba? Ayun nga, katulad yun, sa pangangaral ng ating Panginoon, is talaga namang nakaka-proud, di ba? Pag marami achievement yung mga anak natin, gumaganda yung pamumuhay nila, no? Kung yung iba naging professional at nagkakaroon ng mga recognition, talagang walang magulang na hindi matutuwa. At siyempre, yung paningin ng mga tao sa inyo bilang mga magulang is blessed kayo na talagang ang papala ang papa ang ano ang mapapa ang papalad nyo naman, no? At ganito yung mga naging mga anak nyo, mga masunurin, no? Yung mga magaganda, talagang sa tingin nila talagang mga mapapalad tayo. Pero siyempre mga kapatid, ang ano kasi dun is nakadepende rin kasi yun sa pagpapalaki ng mga magulang eh, di ba? Kasi ang si Mama Mary tsaka si Joseph, talagang ano siya, religious sila eh, di ba? Talagang sumusunod sila dun sa sinasabi ng kautusan ng Diyos, di ba? Talagang nandun sila, talagang religious sila. Talagang nandun sa puso nila yung pagsunod sa mga batas ng Diyos, di ba? Yung pagdala sa ating Panginoon nang siya'y sanggol pa lamang, di ba? Yung mga tradisyon na ginagawa na hinihingi ng kautusan ng Diyos, eh talagang sumusunod sila. Nandun yung pagsunod nila. At dahil doon, siyempre nakikita ng anak yung pagsunod ng kanilang mga magulang. Kaya nga napakahalaga sa ating mga magulang is talagang itinuturo na natin sa kanila yung daan ng katwiran. Diba? Kaya nga dinadala natin sila sa church, dinadala natin sila sa paglilingkod sa Panginoon, pinapakita natin sa kanila na ganito yung pagsiserve sa Panginoon. Kasi darating ang time, sila yung papalit sa atin eh. Diba? Darating ang time, sila rin yung mamumuno. Sila, isa sa kanila, baka gamitin din as nangangaral ng salita ng Diyos. So, malaki yung bahagi ng mga magulang, lalo ng nanay, sa pagpapalaki ng kanilang anak. No? Katulad sa amin, ang nagdala sa amin talaga sa Panginoon is yung nanay namin. Kasi yung nanay namin ang una nakakilala sa gawain ng Diyos, di ba? Pero siyempre, hindi naman na biglaan na lahat kami nadala sa paglilingkod. Siyempre, on the process eh, no? Hanggang buo kaming pamilya ay nagsiserve sa Panginoon. So kung ano man kami ngayon is dahil kasi yun sa mga magulang, di ba? Kaya siyempre, mga magulang ko naman is mga ulirang mga magulang, no? Mga babait, mababait, saka yung disiplina, ganun din, no? Naranasan din namin mapalo.
<laughs> Yung sinasabi ng lambiting patiwarik, no? Nangyari din sa amin yan eh, no? <laughs> Yung ganong disiplina. Pero siyempre, alam, ang kagandahan kasi doon is, alam namin ng time na yon is ginagawa ng magulang yun is dahil mahal, mahal kami ng magulang namin, no? Tinutuwid lang kami, dinidisiplina. Hindi katulad kasi sa panahon natin ngayon, no? Lalo dito sa Canada, hindi ba sa basta yung disiplina dito, kailangan ano lang, hindi mo pwede mapalo, no? Kasi pwede ka nang makasuhan. <laughs> Di ba? Eh, sa atin talaga dati, eh, talagang kung sa mga teacher nga, di ba, talagang yung ano, pinipengot ka pa, no? Talagang pag dinisiplina ka. Kasi gusto ng mga teacher talagang itatak sa utak mo o kaya ng magulang natin. Kasi, ano eh, kaya maunawaan mo kahit doon sa mga hari dati, di ba? Pag meron silang mahalagang ano, yung panukala o kaya meron silang misyon doon sa isang tao. Meron ako ng mga napapanood eh, di ba? Minsan nga sinasampal pa eh. Pak, no? Parang tandaan mo ito, no? Isaksak mo sa kukote mo, isaksak mo sa utak mo. Kunyari, ito may mission ka talagang sasampalin, di ba? Pak! Para maramdaman niya yung sakit, no? Hindi niya makalimutan yung leksyon na yon. No? Yung leksyon, no? Kaya yung sa buhay niya. Kasi nakaramdam siya ng sakit eh. Minsan kasi yung nagpapaalala sa iyo yung sakit eh, no? Para maalala mo yung ano ba yung leksyon na nakuha ko, no? Di ba? Para ano yan, parang sugat yan eh. Pag nagkapeklat ka, hanggang nandyan yung peklat, hindi mo makakalimutan kung anong nangyari sa'yo. <laughs> Magpapaalala at magpapaalala yun sa'yo, yung peklat na mo. Yung sakit na yon, disiplina yon, no? Yung kaya may gusto lang siyang itatak sa utak natin, kaya nakaramdam ng sakit na yon sa hari, di ba? Na hindi mo makalimutan. Di ba? So may mga ganong ano eh. Yung mga bagay na yun na naranasan natin nung mga maliit pa tayo, yung mga palo, <laughs> matsinelas, no, mawalis tingting, masinturon, no? <laughs> Kaya minsan, yung ano eh, tumatatak yun eh, no? Pero, tumatatak yun na yun ay way yung pagdisiplina eh. Kaya nga, kasi alam natin, pag sasagot-sagot tayo sa magulang natin, masasapok talaga tayo dati, di ba? <laughs> Siyempre, yung mga pinanganak na ng mga ano na, mga nasa mga middle na ng 90s, no, mga nasa mga 2000 na, no? Para sa kanila parang brutal na yun eh, di ba? <laughs> No, parang ano na yun, para sa kanila yun, that's too much, di ba? Kami mga bata nga dito minsan eh, hindi pa rin sa atin sa Pilipinas, di ba?
Minsan walo yung subject mo, di ba? Walo subject mo. Tapos exam mo, may apat, may lima, di ba? <laughs> Isang araw. Eh dito sa Canada eh, mabigyan lang ng mga assignment minsan eh, no? Too much, no? I'm so tired, mga ganun-ganun na, di ba? Isa lang naman yung exam niya sa araw na ito, pero it's so tired na, <laughs> di ba? Pero sa atin nga, walo eh, no? Minsan, lima, dami nating ano, pinag-aaralan, tapos sabay-sabay pa yung exam sa araw na yan. Di ba? Siyempre, nag-iba kasi yung panahon. Pero sa atin kasi, siyempre, yung isa iba, hindi nila maunawaan yung ganong klaseng disiplina. Pero sa atin, yung mga kaedadan natin, yung mga pinanganak ng 80s, eh, alam naman natin na talagang, <laughs> ano yun, talagang sa atin yun, minsan nga, nagtatawanan pa tayo yun, di ba? Yung mga barkada natin, yung mga kaibigan natin. "Oh, napalo ka yata kanina, lakas ng iyak mo." <laughs> Di ba? Sa atin nga, ano eh, parang wala lang yun. Sa atin nga, parang wala lang yun, di ba? Nagtatawanan pa, "Oh, si ano yun, oh, napalo na naman, oh." Oh, di ba? Pero makikita natin, ano naman, katulad nyo, kung hindi ako dumaan sa ganong ano, hindi naman ako ganito, di ba? Hindi naman tayo magiging maayos na tao. Di ba? Maayos na tayo eh. Kaya nga naka, ano ka eh, nakasuit eh, maayos. <laughs> Hindi naman tayo magiging maayos, di ba? Kung hindi natin nadaanan yung mga ganong proseso. <clears throat> Ano yun eh, parang disiplina kasi yun eh, no? Hanggang lumaki tayo, yung lumaki ka sa pengot. <laughs> Lumaki ka sa palo, di ba? Hanggang paglaki mo kasi yun, ano, magre-remind sa'yo yun eh. Di ba? Hindi lang sama ng loob sa magulang, ah. Di ba? Isang bagay na pasasalamatan mo talaga sa magulang mo, no? At least naranasan mo yung ganun para tumino ka. Di ba? <laughs> Kaya malaki talaga yung role ng mga magulang, no? Kaya nga, ano eh, minsan kasi yung too much love, sabi nga, "Too much love can kill you," eh, sabi nga ng kanta, di ba? <laughs> Hindi rin kasi maganda yung ganun eh. No, maganda pa rin talaga yung ano eh, yung paternal na discipline na tinuturo naman ng Bible talaga, yung pagpalo eh, di ba? Kaya nga sa atin sa Pilipinas, ano yun, iba sa parental na discipline, hindi naman na ano yun na ano, wag lang talagang susobra na talagang ano na, di ba? Yung parang binugbog mo na. Pero yung mga ganun, ano yun eh, part kasi ng discipline yun eh, no? Nang parang, yung sabi ko nga, kahit doon dati, talagang inaano sila para maitatak lang, no? Kasi minsan yung sakit kasi, sabi ko nga, yung sakit kasi, <laughs> hindi mawawala yun eh, di ba? Yung palagi yung magre-remind sa'yo eh, parang peklat yun eh, di ba? Pero at least habang nakikita mo yung peklat na yun, yun ang magpapaalala sa'yo eh. Di ba?
So, sabi ng Panginoon, mas higit na mapalad yung mga taong nakikinig at sumusunod sa salita ng Diyos. Diba? Mas higit na mapalad. Hindi naman sinabi ng Panginoon na hindi mapalad yung magkaroon ka ng ganong anak, di ba? Pero higit sa success nila, higit dun sa mga recognition nila, higit dun sa mga narating nila sa buhay, magiging baliwala yun eh. Kung hindi naman sila mamumuhay sa salita ng Diyos, di ba? Kasi in the end ng buhay natin, babalik pa rin naman tayo sa Diyos eh. Di ba? At the end of the day, mga kapatid, babalik pa rin naman tayo sa Diyos eh. Lahat ng pinaghirapan natin, lahat ng achievement natin, lahat ng nagawa natin sa mundong ito, mawawala rin naman eh. Makakalimutan din naman ng tao eh. Ngayon, sikat ka. Pagdating ng time, malalaos ka rin eh. Di ba? Kahit gaano ka kasikat, malalaos ka pa rin eh. Kahit anong ginawa mo, paglipas ng mga panahon, pag wala ka na sa mundo, makakalimutan ka rin eh. No? Kaya nga maraming mga bayani ngayon, mga kilalang tao, hindi na nga kilala ng mga kabataan eh. Pag tinanong mo, sino to, siya na to? Sabi niya, ay malay ko. <laughs> Di ba? Ay malay ko kung sino yan, di ba? <laughs> Pero makakalimutan ka rin eh. Di ba? Pero sabi niya, yes, mas higit na mapalad yung mga taong nagsasabuhay na ng salita ng Diyos. Kasi malay mo kung nasa ano, totoo naman, malay kung nasaan na yan, di ba? Pero yung taong namumuhay sa salita ng Diyos, sabi doon is mas higit na mapalad. Na. Kasi yung magiging price mo, hindi lang dito sa mundo. Yung sa mundo kasi, sabi nga, parang nag-iipon ka niyan eh. No? Kaya sabi, mag-ipon ka doon sa langit, hindi dito sa mundo. Di ba? Pero hindi ibig sabihin na wag ka mag-iipon dito sa mundo. Ah. <laughs> Ang ano lang doon is, yung comparison is, pinapakita lang doon na yung mga bagay sa mundong to, mawawala kasi. Pero hindi ibig sabihin, hindi tayo mag-iipon. <laughs> Di ba? Pinapakita lang doon kasi mga bagay sa mundong to, mapaparam, mawawala. Pero yung iniipon natin sa langit, hindi. Di ba? Kaya yung taong nagsasabuhay ng salita ng Diyos, yung kanyang ginagawang yun, hindi lang para, no? Yung benefits ng pakikinig at pagsasabuhay ng salita ng Diyos, yung benepisyo yun, hindi lang dito sa mundo. Di ba? Hindi lang dito sa mundo na mararanasan mo yung kabutihan, yung biyaya ng pagsasabuhay ng salita ng Diyos, yung pagbabago ng buhay natin, nagkakaroon tayo ng maraming kaibigan, nawawala yung mga kaaway natin sa buhay, di ba? Tumatahimik, nagkakaroon tayo ng kapayapaan sa pamumuhay natin, umuunlad yung buhay natin.
Hindi lang dito sa mundong ito, kundi kung tayo nakikinig ng salita ng Diyos na nagsasabuhay nito, bakit mas higit tayo mapalad? Kasi yung pagsasabuhay ng salita ng Diyos is yung magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan, no? Yung buhay na walang hanggan kasama yung Panginoon. Dalawa kasi yung buhay na walang hanggan, <laughs> di ba? Kaparusahan, kapahamakan, at yung buhay na walang hanggan nasa piling ng Panginoon, di ba? Dalawa eh, di ba? So, yung magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan kasama yung Panginoon natin. Di ba? Sabi ko nga, pag namatay kasi ang tao, dalawa lang yung pwedeng mangyari sa iyo, di ba? Pag namatay ka. Yung mamatay kang nakadilat. <laughs> No, yung mamatay kang nakadilat na parang nagtaka ka pa. <laughs> O kaya yung namatay kang nakapikit, no? Yung nakapikit na parang payapa ka. Kasi may mga tao minsan sabi niya, oh, si ano na, namatay na. Nagkakasiyahan pa kami yun, masaya pa kami ng gabi yun, tapos nakakalungkot naman. No? Alam niyo mga kapatid, maganda nga yun, mas dapat kang matuwa, namatay siya ng ano, na nagkakatuwaan kayo, masaya kayo, <laughs> kasi yung, di ba? Yung mamatay kang malungkot ka, di ba? Dalawa lang yan eh, no? Mamatay kang nakadilat o ay namatay kang nakapikit. <laughs> Hallelujah. Pero ano din mga kapatid, mas higit na mapalad yung mga taong nakikinig at nagsasabuhay. Kaya yun ang challenge sa atin eh, bilang naglilingkod sa Panginoon eh, na kailangan natin yung biyaya ng Diyos para magawa yung kalooban niya. Kasi hindi yun sa ano eh, hindi natin pwedeng ipagmalaki yung mga material na mga bagay sa mundong ito. Kahit yung posisyon natin eh. Ano ba yung naabot natin sa buhay? Darating ang time eh, mawawala ka rin sa posisyon na yan eh. Manghihina rin yung katawan mo eh. Di ba? So, ano na yung pinagmamalaki mo ngayon? Ano yung pinangahawakan mo na ngayon? Di ba? Darating yung time, mababaliwala rin yan eh. Di ba? Kahit anong grabe yung mga diploma mo, mga achievement mo, pag nanghina na yung katawan mo, wala nang saysay yan eh. Sino pang kukuha sa'yo? <laughs> Di ba? Oh. Wala nang kukuha sa'yo kasi yung ano na eh, yung katawan mo hindi na kaya, hindi na fit doon sa trabaho eh. Eh kung makakalimutin ka na, o paano na, di ba? Pero yung pinakikinggan mo at isinasabuhay mo, part na kasi ng system mo yun eh. Di ba? Yung trabaho, darating ang time, mawawala yan eh.
Yung mga achievement natin, darating time, mawawala yan. Pero pag sinasabuhay kasi natin yung salita ng Diyos, hanggang tumanda tayo, ano mo na yun eh, nasa sistema na ng buhay mo yun eh. No? Yun na yung lifestyle mo eh. Yung pagsasabuhay ng salita ng Diyos. At yun ay hindi mawawala. Diba? Kasi pag pinakikinggan lang natin, tapos mine-memorize na natin salita ng Diyos, darating ang time kasi baka makakalimutan mo na yan. <laughs> Pero kung yung naging parte na ng buhay mo talaga, ina-apply mo sa buhay mo, kunyari, pagising mo sa umaga, nagsisipilyo ka. Gising mo sa umaga, nananalangin ka. O kaya, araw-araw, naliligo ka. Diba? Part na ng buhay mo yun eh. O nag-aalmusal ka, nagtatanghalian ka, o nagagabihan ka, part na ng buhay mo yun, hindi mo na makakalimutan yun. <laughs> Di ba? Ganon din yung salita ng Diyos eh. Di ba? Tumanda man tayo, pero yung sa pamamagitan ng pamumuhay natin, ano na yun eh. Yung ano sabi ko nga, is nasa sistema mo na kasi yun eh. Di ba? Hindi mo na makakalimutan yun, matik na, sabi nga. Matik na yun eh. Automatic yung katawan na mismo magsasabi sa iyo ng gagawin mo, di ba? So yun lang mga kapatid, no? Nawa ang Diyos ay patuloy na magpala sa bawat isa po sa atin. At tandaan natin, ano man yung mga bagay na natatanggap natin at nangyayari sa buhay natin, hindi dapat ito yung maging basihan, no, na magmalaki tayo, kundi dapat natin pa rin tandaan na sabi nga ng Bible, walang tatanggapin ang sinuman kung hindi ito ipagkakaloob o pahihintulot ng Diyos na mangyari sa buhay po natin. So yun lamang mga kapatid, na nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.